Sabi nga ni Atty. Ito, iko-quote ko na, si Atty. Gadon to mismong nagsabi kanina.
Okay?
Sabi ni Atty. Gadon, ha? Hindi mananalo si VP Sara. Sinabi niya, si Atty. Gadon to nagsabi, hindi daw mananalo si VP Sara dahil sa ginagawa ng kanyang ama. Puro bangag, puro bangag, partner, ang sinasabi sa administrasyon.
Gano'n naman siya kasigurado?
O, yun ang sabi ni, well, opinion yun.
Hindi, sabi niya, it's not his word.
Oo.
Sigurado?
Oo, sabi niya, di ba may ano ba tayo dyan? Si Attorney Gadon.
Oh.
Oo, hindi daw. Well, hindi naman natin alam kasi, oo, hindi daw mananalo.
Na, yun nga yung word na ginamit niya. Sana ano naman yung scientific basis niya doon?
Dahil nga daw sa daming mga ano partner, mga
<laughs> Mga alingas-ngas.
para sa akin, para sa kanya.
Ah, para sa akin, hindi mananalo.
Okay. Hindi mananalo.
So, pero hindi naman niya sinabi na sigurado.
Sigurado, oo. Para sa hindi mananalo si Sara para sa kanya.
Para sa akin, hindi mananalo sigurado.
Oo.
Okay. Kasi,
Kasi ginagalit nila ang supporter ni PBBM.
supporter ni Pangulong Duterte? Ah, ni BBM.
Yun.
Ah, okay.
Oo.
Wait lang, wait lang. Ah, sige, analyze natin yan, ha.
Oo.
Ah, mahirap. As of now, partner, mahirap sabihin hindi mananalo si VP Sara.
Mahirap sabihin. Kasi sa survey lang mismo, partner, talagang yung ano po, yung trust. Ibig sabihin yung ano partner, ano bang trust sa Tagalog?
Pagtitiwala.
Pagtitiwala ng taong bayan ay nandoon pa rin kay VP Sara sa survey, partner.
Sa survey?
At hindi lang sa survey.
Ang problema kasi kukunti lang naman yung mga respondents ng survey eh. Tapos karaniwan na nakukuha pa yata taga Mindanao sa Visayas.
Oo. Oo. Oh, well, pero especially sa Visayas and Mindanao, partner, well, kahit papano, nandun pa rin, partner, yung suporta kay VP Sara.
Oh, yun. Ang tingin kong isa sa ikahihina,
Mm.
ni VP Sara, wala siyang stand sa mga napaka-importanting mga issues.
Oo. Mm.
Isa yan.
Oo.
Hindi nakikita kung gaano siya mabilis magresponde sa tanong.
Oo.
Kasi pag leader ka, partner, nandiyan na yung problema, anong gagawin mo?
Oo.
Hindi ka pwede pa press con, press con. Ay, pa press con. Buti nga may, sabi ko, buti pa si Senator Robin eh, kahit pa paano may press con eh.
Mm. Oo.
Hindi pwede lagi lang na, ang tawag doon, partner, official statement.
Mm.
Kasi gawa lang yan minsan ng tao mo eh. Hindi yan galing from the heart. The way I see it, ha? Hindi yan galing from the heart.
Oo.
Ah, maliban dun sa pagbigla, press con tayo, okay, tanong kayo, ganyan, ganyan.
Mm.
You can see kung ano talaga siya, ano nasa utak niya, gano'n siya mabilis mag-isip.
Oo.
Yun yung hindi nakikita ng tao. Isa yon. Kahit sabihin nyo na Eh, nagsasalita naman eh. Tanggapin nyo man o hindi nyo tanggapin, isa yon sa ikahihina ni VP Sara.
Oo.
Kasi hindi siya, ang dating hindi siya ganun kabilis mag-isip, di ba?
Mm.
As VP, di ba?
Oo.
So, tingin ko, dapat yun mabago niya yon. Dapat marunong siyang sumagot, di ba? Tapos, pangatlo, siguro, oo, yes. Marami na kasing nadadamay si VP Sara sa ginagawa ng tatay niya.
Mm.
Sakat ng mga kapatid niya. Kahit tumahimik siya, yun pa rin.
Oo.
So, ano naman ang sabi ni Secretary Gadon kung anong dahilan sa pag-alis kay
Mhm. Kay oo.
SP Zubiri?
Kay Senator Zubiri. May binanggit siya kanina, partner, tungkol daw sa AKAP. Yung AKAP program, diba, kung yung matatandaan, naging controversial din itong AKAP eh, di ba? Sa People's Initiative, pinapaimbestiga nga ito ni Senator Imee eh. Oo, yung pondo.
Okay, dahil nagagamit yung pondo.
Oo.
Okay.
Pero hindi niya ito
Inelaborate.
inelaborate kung paano nasangkot na damay rito si SP, si Senator Migz, sa programa.
SP. Okay, kasi ang pinaghihinalaan ni SP Zubiri, Chacha, PI, at saka PDEA Leaks.
Oo. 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 Oo.
Halos dalawa lang reasons yun kung bakit siya tinanggal, di ba?
Oo. Pero, oo. Oo. Kaya sabi ko nga, ito bago to. At ang binabanggit pa nga kanina ni Secretary Gadon, kasi ayaw nga niya, partner, elaborate eh. Sabihin ang lahat eh. Pero sabi pa niya, interviewin ninyo si Senator Alan Cayetano. <laughs> Mas maraming sasabihin daw tungkol nga rito sa AKAP program kung bakit,
Okay. Natanggal siya?
oo, napagdesisyonan ng mga senador na para siya ay alisin sa pwesto.
Parang hindi siya matunog eh.
Kaya nga eh. Kaya sabi ko nga, paano, anong koneksyon?
Parang,
Since, eh, di ba, legislative body lang naman ang ano to. Nagpapasa lang sila ng batas para ma-aproba.
Oo, hindi naman sila yung nagdi-distribute.
Hindi, magpasa sila ng batas. At kung partner, pag inaproba, mag-allocate ng pondo, di ba? Oh, para may pondo yung programa na yon. Pero ang implementing ano rito, partner, agency, DSWD.
DSWD.
Hindi naman, ang naglalabas ng pera ay ang DBM, di ba? Oo.
So, anong koneksyon ni SP Zubiri dun sa AKAP program?
Kaya nga sabi ko, oo.
Ako, partner, kasi ito yung nakikita ko. Ito lang ha. Eh, sabihin nyo kung baka mali yung aking hinala.
Oo. Oo.
Okay. As of now, wala pa tayong nakikita, wala pa tayong naaamoy kung sino ang pwedeng ipanlaban ng partido ni PBBM para sa susunod na 2028 presidential election.
Okay.
'Di ba? Hindi kaya, sa akin lang partner hindi kaya pang-presidente yung presidential material itong si Chiz Escudero.
Mm. Mm.
Siyempre, kung siya ang pipiliin ng partido, bakit siya? Diba? Bakit si Chiz? Diba? Kung titignan mo naman yung history ni Chiz, nung tatay ni Chiz, saka nung tatay ni PBBM, naging minister siya ng agriculture, partner, diba?
Mm.
Parang hindi naging pangit yung relasyon ng Escudero sa Marcos. Diba? Kung pipili man siguro si PBBM, di naman niya pwedeng piliin si partner, si speaker.
Mhm.
Hindi naman nanalo. Kuha mo?
Mhm.
Pero kung pipili na siya at paggagandahin niya na ang imahe na magiging susunod papalit sa kanya, oh, dapat ngayon palang simulan.
Mm. So, ang sinasabi mo, partner, naghanap na lang ng dahilan para palitan si Senator Migz bilang Senate President at ilagay dyan si Senator Chiz dahil ito'y parte ng paghuhulma, paghahanda.
Yes. Pwede.
Parang ganon.
Bakit? Tingnan mo, partner.
Oh.
Sa susunod na SONA, sino nakaupo doon?
Sa tabi ni Romualdez.
Sa tabi. Malaking mileage na yun.
Oo.
Kung si Senator Chiz ang uupo doon.
No. So, sa madaling salita, lahat yung mga binabanggit na alegasyon na siyang dahilan kung bakit tinanggal si Senator Migz bilang Senate President ay none of the above.
Isa ang tingin ko.
Ano?
PDEA Leaks.
PDLX. Na, pero sabi mo nga parang ginamit lang yun na dahilan.
Isa yon. Oo. Pero syempre, kumbaga nag-trigger.
Dahil ang plano ay talagang ilagay dyan si Senator Chiz bilang paghahanda na, oh.
Para gumanda na. Di ba?
Oo. Bilang preparasyon.
Kasi part...
Oo.
Sino bang pagpipilian nila mga kayubi?
Ganun ba?
Ito ha.
Oo. Eh bakit naman si Senator Chiz ang pipiliin nila?
Sino naman ang pipiliin niya? Sige nga, you choose.
Ha?
Si Senator Raffy Tulfo?
No, kasama yun sa ano, partner.
Sa bumoto?
<laughs> Hindi sa dinner.
Ah, oo nga.
<laughs>
Kaya ang tanong ko,
Oh.
Pwede ba siyang maging choice? Pagka-presidente.
Well, depende yan ka sa ano partner, 'di ba? Sa partido, sa pangulo. Oh, kung sa tingin niya, kung llamado.
Pero partner, ang sabi kasi nila ganito ha, ito yung basa ng mga political analyst.
At oo. Oo.
Kahit mataas ka sa survey,
Oo.
pero kung hindi ka parang ipupush ng mga mayayamang negosyante, parang hindi ikaw yung choice at hindi ka rin magkakaroon ng sarili mong partido para i-back up ka at kunin ka, i-adapt ka, partner.
Mhm.
Kahit mataas ka sa survey, di ka mananalo.
Mhm. Ganun ba 'yun?
Sa pagka-presidente, ah.
Oo.
Oh.
Nagbabago, nagbabago pag oo.
Pagka-presidente at sa pagka-VP presidente, partner, dapat meron kang partido.
Oo.
Diba?
Tama.
Tapos, doon ngayon papasok yung mga sponsor mo, donors mo.
Mm.
So, kung tatakbo kang pagka-presidente at independent ka, partner, mukhang malabo.
Malabo.
Ang nanalo lang yata ng independent, partner, pero parang syempre may nag-adapt naman dito. Paki-correct nyo ako mga kayubi, pero parang independent siya. Si VP ano, Noli De Castro, nag-retain ba siya as independent?
Si
Pero syempre parang may nag-adapt sa kanya, di ba mga kayubi?
may mga partido, partner, na dinala siya.
So kami nag-donate. Umi, di ba?
Oo.
So yun yun. Pag hindi ka dinala ng partido at hindi ka choice, hindi ka makakakuha ng donor.
Mhm. Oo. So wala kang ano to, partner, budget.
Mahirapan ka, di ba? Unless, bilyonaryo ka.
Eh, wala namang bilyonaryo, partner, na tawag na ito, na magsasakripisyo, partner.
Ano? Ng pera niya. Eh kung dating naman ang dating yung pera, partner.
No. Kung, ay, siyempre, umaasa pa rin siya sa suporta ng iba. Oo.
Oo, kailangan talaga yung suporta, partner.
Mm-mm. So, yun ang nakikita mo, partner.
So, yun yung nakikita ko.
Yun ang nakikita mo. Oo.
Yun yung nakikita ko. Kailangan bumangon ang pangalan ni Chiz Escudero para kung makikitang may potential siya, baka siya ang dalhin ng partido.
Mm-mm.
Tandaan mo, partner, NPC siya.
Eh, paano
Nagsanib na ang NPC, sumama ang NPC, di ba?
si Speaker Romualdez?
Speaker,
'Di ba may mga lumalabas din nung mga
hindi niya time. Sigurado, ayoko sabihin sigurado.
oo.
Malamang matatalo pagka si speaker ang kukunin pagka-presidente.
May mga oo. Oo. May mga lumalabas-labas din, 'di ba? Na mga ganong ano, partner, bali-balita na mukhang may plano daw.
Eh,
Pero hindi naman mismo galing yan kay Speaker.
presidente?
Oh, naririnig lang natin ng mga balibalita na ganon ang no.
Mararamdaman naman nila siguro hindi kakayanin, partner.
Oho.
So why waste time molding this person kung hindi kakayanin?
Oho. So kumbaga parang or parang ano partner, tinatansya nila.
Oh, tinatansya nila.
Oo, tinitimbang nila kung sino rito, oo.
So kung makikita nilang papatok si Chiz, o di, saka di ba partner, pag Senate President ka na, tapos ang una, susunod mong takbo pagka-presidente, parang hindi na siya mahirap i-push, paakyat.
Oo. Mm. Mm. Mm.
Di ba?
So yun.
Tapos abogado.
Para sa iyo yun. Yun ang dahilan.
Yun ang nakikita ko.
Oo.
And PDEA Leaks.
No.
<laughs> And PDEA Leaks, partner.
So, yung binabanggit <laughs> ni Secretary Gadon na may kinalaman sa AKAP, parang sabi ko ang layo eh.
Hindi ko ma-connect eh.
O ako din sabi ko, paano? Nasangkot na ano to, paano natin i-relate yan? Kay Sen, since ay ang ano to eh, ang Senado naman eh, tagagawa lang yan ng batas.
Hindi ko siya ma-connect.
Hindi naman, wala naman sa kanila mga kamay ang pondo dyan eh. Oo. At hindi sila nag-i-implement dyan.
Yun yun.
Oo. Kaya nga eh, sabi pa niya eh, alam yan ni Senator Alan daw. Ewan ko lang kung magsasalita, magbibigay din ng opinion dyan si Senator Alan Cayetano. Oo. Di ba?
Parang malabo.
Oo. So, tignan natin. Sabi nga nila, kahit 2028 pa yan partner, pero kung iyong aamuyin ngayon, abay talagang partner. Di ba?
Oo, alam mo partner, sa sobrang init ng mga tao sa politika, yung pagiging presidente ni PBBM, parang hindi na nga siya napapansin.
Oo. Oo.
Alam mo yon?
Mm-mm.
Parang yung ginagawa ni PBBM, hindi na siya napapansin.
Mm-hmm.
Ang napapansin ngayon mga news, puro yung issue. Issue sa Senado.
Oo.
<laughs> Diba? Issue sa WPS.
Pero kung kanilang ano para hihimayin partner o obserbahan ano talaga ng ano to ng mabuti itong mga issue, papunta na sa politika eh. Lahat may kinalaman na para sa mga sa nalalapit na eleksyon.
Sobra. Aga.
Well, midterm election partner, eh next year na.
O dyan, titignan kung patok ba mga kandidato ni PBBM.
Oo. Oo.
Diba? Partner, sabi ni Pasita Cesa, Attorney Claire, pag sinabak mo si VP Sara sa on-the-spot interview or debate, madidetect mo ang kahinaan niyang sumagot. Sorry to say.
Mm. Oo.
Well, meron ganito, kayo ang mag-decide or mag-judge. Meron kasing akong nakita, partner, tinanong si VP Sara kung ano masasabi niya sa SONA.
Oo. Oo.
Partner. Siyempre, pag ikaw, sinabak dyan, pag nag-analyze ka, laliman mo, partner, di ba?
Oo.
Nung in-interview siya about SONA, parang, for me, hirap siya.
Mm.
May hirap siyang magbigay ng opinion niya at yung pag-analyze niya, partner, hindi ganun kalalim.
Bigay ng kanyang sagot.
Good morning once again to everyone. First off, I'd like to thank our Department of Finance, the Bangko Sentral ng Pilipinas, PICC, for organizing this post-SONA briefing of the Cabinet Secretaries for our business community and for the entire country. Thank you very much for this opportunity to speak before all of you and explain the respective work that our cabinet secretaries and our departments need to do during the administration of President Marcos. Yes, so initially, the SONA, the State of the Nation of President Marcos, I think everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of the speech. That was, I think, the reason why it took a long time for people to start clapping, because the economic part was in the beginning, and many people really do not understand economic numbers. But another observation of mine was immediately after the speech of the president, while I was going home, I was talking to one of our writers in my office, and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way, and I truly appreciated the form that the speech was composed. And as a cabinet secretary and one who is the other half of the unity team, I would say that the State of the Nation of address of President Marcos was on point and perfect. Thank you.
Oo.
Yung pag-analyze niya sa sinabi sa SONA ni PBBM, hindi ganun kalalim. Kayo na mag-judge, hanapin niyo po yun.
Mm. O baka talagang ayaw niya, partner, magbigay ng ano to, ng opinion niya sa SONA.
No.
Kasi magkaano sila eh.
No, no, no.
Magkaalyado.
Hindi, kaya nga partner, eh di basahin mo kung paano ba, maganda ba yung SONA o hindi.
Mm. Whether it's negative or positive, makikita mo doon, maano mo, maobserbahan mo, 'di ba?
Eh, nung inanalyze,
Kung paano niya ito i-relay.
i-relay. Eh, ang sinabi lang niya, maganda yung pagkakagawa ng sulat.
Yun lang.
Hindi ako ganun kagaling, hindi ako kagaling ganun hindi ako ganun kagaling magsulat.
Oo.
So, magaling yung pagkakasulat.
Period.
So, hindi yun yung ini-expect natin from a VP.
Mm-hmm.
Diba?
So, yun. So, speaking of eleksyon, eh buti na lang itong si Alice Guo, hindi <laughs> niya sinasabi na, nako, <laughs> may kinalaman yan sa eleksyon.
Laki po ako sa farm.
<laughs> Next year. <laughs> Kaya <laughs> Oh, kaya nga, ano yan, partner eh?
Uy, tatakbo siya.
Parang first term lang ata niya to eh, di ba?
Yes. Pero tatakbo siya.
Oh, first term pa lang niya.
Tinanong siya kung tatakbo siya, tatakbo siya, tatakbo daw siya.
Oo. Tatakbo siya ulit. Na kaya nga, buti nga hindi sinasabi ni Alice Guo, ito ay isang demolition.
Oh, oo, pamumulitika.
<laughs> Di ba? Pamumulitika dahil mag-eleksyon.
Eh, partner, kasi tingin ko, walang siya masasabing namumulitika kasi parang wala namang kumakalaban sa kanya.
Oo.
At yung ibang mga tao doon sa lugar niya, yung nakita ko sa ang mga kayubi, yung parang post sa iba, sabi niya, parang nabago daw yung Bamban nung dumating si Mayor Alice.
Oo. Oo.
So, hindi ko alam kung paano yung nabago. Pero syempre, kahit nakikita niyo mabait siya, tingnan niyo pa rin kung anong ginagawa niya doon <laughs> sa lugar niyo.
Oo.
Diba? Kasi, maski na nga siya, nung ni-raid, di niya alam ang dahilan kung ba't ni-raid.
Mm.
Nalaman na lang niya nung na-raid.
Oo.
Ibig sabihin, siya mismo na pinuno, sabi niya, wala siyang alam sa ginagawang krimen nung dati niya mga kasosyo doon.
Oo. Mm. Mm.
Kayo pa ba na mga constituents na nandiyan lang sa tabi ang makakaalam ng mga krimeng ginagawa sa Bamban?
Ayan, okay. Sige, partner. Talakayin pa natin yan ng malaliman mamaya. O, Tyra, Tyra, sige, batiin na kita. Kasi sabi pa niya, Rod Marceluno. <laughs> Duterte talaga yan. <laughs> Hindi ho, wala po kaming kinakampihan rito.
Binabasa namin yung mga galaw ng mga tao.
Oo. Tayo rito issue lang. Oo. At inilalatag natin rito yung both ano naman sides.
Yes, both sides.
Oo.